Kamusta kayo mga repa? Sa nakaraan nating video ay pinag-usapan natin ang isa sa mga matibay at pinagkakatiwalaan na diesel engine dito sa Pilipinas, ang Mitsubishi 4D56. At dahil sa demand ng ilan nating mga repa, natalakayan din natin ang isa pang pinagkakatiwalaang diesel engine na Isuzu 4JA1, naisipan din natin gawan ng video ang makinang ito. Alright! Kung usapang matibay na makina, matipid sa diesel at hindi kaiiwan kahit saan, may isang uri ng makina ang maaari nating maisip. Walang iba kundi ang Isuzu 4JA1. Pero ano nga ba ang sikreto ng makinang ito at bakit patok na patok pa rito hanggang sa ngayon, lalong-lalo na dito sa Pilipinas? Alamin natin yan sa video na ito, repa. Kaya't huwag na natin patagalin at ilarga natin ito. Alright! Isuzu 4JA1 Diesel Engine, isang matatag at mapagkakatiwalaang makina. History ng 4JA1 Diesel Engine. Unang ipinakilala ng Isuzu Motors ang 4JA1 engine noong kalagitnaan ng 1990s. Bahagi ito ng J-Series diesel engine family na ginawa para sa mga pickup, van at light trucks. Kilala ito bilang evolution ng mas naunang 4JB1 engine, pero mas pinaayos, mas pinasimple at mas pinatibay. Specifications ng 4JA1 engine. Ang Isuzu 4JA1 ay isang 2.5-liter 4-cylinder diesel engine na may direct injection system. Mayroon itong maximum power na 76 horsepower para sa naturally aspirated version at umaabot ng 95 horsepower naman kapag turbocharged. Pero ang tunay na bentahe nito ay ang malakas na hatak at matipid sa pagkonsumo ng diesel. Perpekto para sa kargahan, biyahe at negosyo.
Ano-ano ang mga sasakyan na gumagamit ng 4JA1 na makina? Kung may Isuzu pickup o crosswind ka, malamang pamilyar ka na sa isang 4JA1. Ilan sa mga kilalang sasakyang gumagamit nito ay ang Isuzu Fuego, mga naunang modelo ng Isuzu D-Max, at syempre ang Isuzu Elf Trucks at ang kilala ng lahat na Isuzu Crosswind. Ano ang performance ng isang 4JA1 diesel engine? Ang 4JA1 ay hindi ginawa para sa bilis, bagkus ginawa ito para sa hatakan at matagalang biyahe. Kaya ito magdala ng mabibigat na karga at hindi hirap sa akyatan sa mga bundok. Bukod pa dyan, napakatipid nito sa diesel. Kaya naman sobrang in-demand nito para sa mga negosyante at pang-delivery. Pros and cons ng isang 4JA1 diesel engine. Bakit nga ba tinatangkilik ang makinang ito sa buong mundo, lalong-lalo na dito sa Pilipinas? Mga kalamangan. Matibay at subok na sa mahahabang biyahe. May murang pyesa at madaling ayusin. Matipid din ito sa krudo kahit sa pangmatagalang biyahe. May malakas na hatak kahit sa mabibigat na kargahan. Pero siyempre, gaya ng ibang makina, mayroon ding mga naitalang kahinaan ang 4JA1. At ito ay ang mga sumusunod. Pwedeng maglabas ng maitim na usok kung barado ang filter o injector. Madaling mag-init kung hindi alaga ang radiator. Pumapalya ang fuel pump kapag mababang kalidad ng diesel ang ginagamit. At kapag hindi tama ang valve clearance, nagkakaroon ng lagutok. Maintenance tips para sa isang 4JA1. Kung ikaw repa ay mayroong ganitong makina at kung gusto mong tumagal ang 4JA1 engine mo ng hanggang 500,000 km pataas, sundin ang mga tips na ito repa. Mag-oil change tuwing 5,000 hanggang 7,000 km. Palitan din ang mga fuel at air filter para mas tipid sa diesel. Gumamit ng quality diesel para iwas bara sa injector. Laging i-check ang coolant at linisin ang radiator. I-adjust ang valve clearance kada 20,000 km at palitan ang timing belt kada 80,000 hanggang 100,000 km.
Bago tayo magpatuloy, nais muna kitang pasalamatan repa kung umabot ka sa puntong ito ng ating video. Kung ikaw man ay bago dito sa ating channel at mahilig ka sa mga sasakyan at motorsiklo, ay welcome na welcome kang pindutin yung subscribe button repa. Isama mo na rin yung notification bell icon para ma-update kita kapag meron tayong bagong upload na video. Paki-like and share mo na rin kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon. Maraming salamat repa. Ano ang pagkakaiba ng 4JA1 sa 4JB1 diesel engine? Kung ikukumpara sa mas luma nitong kapatid na 4JB1, mas fuel efficient ang 4JA1 dahil direct injection na ito. Mas maliit din ang displacement kaya mas tipid sa diesel. Pero kung mas priority mo ang lakas, mas mataas ang horsepower ng isang 4JB1. Yan na nga mga repa, ang topic natin para sa isang Isuzu 4JA1 diesel engine. Kung hanap mo ay isang matibay, matipid at subok na makina, hindi ka magkakamali sa isang Isuzu 4JA1 engine. Panalo na pang negosyo, panalo sa biyahe, at panalo sa bulsa. Sana ay nakatulong sa iyo ang video na ito, repa, patungkol sa history at kung bakit isa ang 4JA1 sa mga pinagkakatiwalaang diesel engine dito sa bansa. Isa ka ba sa nagmamay-ari ng makinang ito, repa? At ano-ano ang karanasan mo parating sa paggamit ng isang 4JA1 diesel engine? I-comment mo lang dyan sa comment section ang iyong sagot at babasahin natin yan. Maraming salamat sa panonood at suporta, repa. Kita-kits tayo sa susunod na video. Alright!
Bago tayo magtapos, ito po muna ang inyong lingkod at nagpapaalala ng huwag pong mainit ang ulo sa daan para tayo ay makarating ng ligtas sa ating patutunguhan. Mga repa, ride safe everyone!